Gulat na gulat ako sa ipinakitang video sa akin ni Justin.
Coach, may papanood ako sa'yo.
Uy, Gugi!
Coach, coach, may, may pinapakita sa akin si Justin.
Ano yan?
Malupit, coach. Ka- kakanood nila sa'yo. <laughs> Panoorin mo, coach. Tingnan na yan.
Coach, may papanood ako sa'yo.
Uy, Gugi!
Di ba, Coach? Eh, no, nandun siya ngayon.
Uy, Gugi! <laughs> Seryoso to?
Nasa taas siya ngayon.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Pitong talbog! Nakita ko yung video mo ah. Uy, ano na? Maganda na yung talbog. Hindi na siya.
Ayun na, ayun na.
Hindi na parang naliligaw. Yung, yung unang tatlo, apat, lima, anim. Patingin nga.
Coach, nagawa niya.
Ha?
Kahit ako nagawa ko, hindi lang nabidyoan.
O, mamaya ka na mag-dribble. Tingnan natin. Nagulat ako guys kasi meron akong maraming estudyante na nagagawa na yan. Siguro mga, nung nasa Parañaque pa tayo, ang dami dahil natuturuan natin. After nun, mga anim na taon na yun, nakakaraan eh. So, pagkatapos nun, hanggang ngayon, wala pa ulit nakagawa na bago nun. Kaya nung natalbog ni Sean, <laughs> pinakita na akin ito, nagulat talaga ako kasi nakalima, anim na talbog na siya eh, natama eh. Sabi nga, pati niya ako. Ay, grabe. Solid mo, Sean. Hindi an... At saka ano, hindi ko siya tinuruan. Pero kasi nandito si Papa nung kagabi. Tinuruan ka ba ni Papa?
Hindi po, pinapanood niya.
Ay, grabe. Walang nagturo pero nagigets. Si Sean ang pinakaunang nakagawa ng three balls dito sa mga bago nating scholar, guys.
Sa...
Ay, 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 ay!
Sayang!
Hindi normal yan, ha? Hindi normal yan, guys, para magawa mo siya nang walang nagtuturo sa'yo, na nanonood ka lang. Woohoo! Si Justin nga, si Justin, nagawa daw niya eh.
Ayos!
Pag ito, di mo nagawa, tinan mo.
Hindi ko kaya, Coach.
Sabi mo kanina, nagawa mo. Ha?
Kahit ako nagawa ko, hindi lang nabidyoan. Ay, sayang.
Ay, sayang, wala. <laughs>
<laughs>
Galing. Ganyan din ako nung una, guys, na tinuturuan ako ni Papa. Makakaano lang ako, lima, apat, tatlo, ganyan. Siguro tatagal ako doon ng mga ilang araw or isang linggo. Pagdating ng mga second week dyan, natadagdagan na. Hanggang sa makalipas isang buwan, normal na siya. So yung nangyari sa yung mistakes, grabe improvement na, nakakatuwa naman. Oh! Actually, hindi ko tinuturo yung three balls eh, kasi parang hindi ko ma-imagine kung nasa tamang timing ba. Baka kasi... Oo. Pag, pag matagal na siya, yan na siya, parang relax na siya. Tapos parang pwede mo nang, pwede mo na ilakad, pwede mo nang thrust.
Nakakalito.
Eh, pero good job yun ha. Hindi naman kita tinuruan eh. Nakakatuwa naman yun. Nice one, SEAN. Yung three balls na yan, guys, napakahalaga niyan kasi wala ka naman three balls sa court, di ba? Kahit naman two balls, wala ka eh. Pero kasi pag na-control mo yung three balls, mararamdaman mo talaga yung control ng bola kapag isa na lang siya. Para siyang may magnet sa kamay mo, alam mo yun? Kahit saan ka pumunta, parang alam mo yun, dagdag talaga sa handles.
Go, go.
So, saka yung coordination ng kamay mo, ng utak mo, ng mata mo, lahat nag-i-improve sabay-sabay. Yun yung pinakamarami mo. Nice one.
Ah!
Pagdating natin sa training, sa court, gulatin mo sila. <laughs> Gulatin mo sila.
Diba nagagawa na niya?
Galing, galing. Araw-arawin mo yan, tinan mo. Mali lang yung lapag kung saan mo ilalapag. So, huwag kang magsa-start na alanganin yung bola. Uy, ayos yan ah.
Sayang.
Uy. Uy, kastig!
Sayang!
<laughs> Okay na yan, kumain ka na sa baba.
Oo nga, tama na yan, Kuya Sean.
Akin na yan, akin na yan, akin na yan. Baka mapabili pa ako. At least, pabilihin mo ako para... <laughs> Pag natuto kayo lahat ng three balls, ilan kayo? Pito. Times three, twenty-one. Gastos!
Guys, ayun, nagbabalik na po. I love you.
<laughs> Good job kayo.